Apat na taong gulang pa lamang ang ngayon walong taong gulang na si Zion nang magsimula siyang mag-taekwondo. Lagi niya raw kasi itong napapanood.
Lagi namin siyang sinasabihan na whatever um, na gusto niyang gawin, nandito lang kami ng daddy niya to support and also yung mga lolos and titas niya.
Mm.
Um, and as a parent, uh, physically, mentally, um, lagi kami andyan para sa kanya. And we always um, give her the support na hindi siya nag-iisa sa anuman academics and sports.
Mm.
So, yun, lagi kami nakasuporta sa kanya.
Sa kanya, yung doon ko yung nakita yung bata pa lang pero yung determination niya talaga na gusto niya rin.
Mm.
Yung noon kasi na-observe ko siya, pag nagte-train yung mga ate niya, talagang nanonood siya, parang tinitignan niya, gusto ko rin someday maging ganyan. So nung nabigyan siya ng opportunity, hindi niya na binitawan, ginrab niya na na kahit ganyan at, uh, at her young age na ganyan, palagi siyang nagte-training.
Mm.
Hindi lang po minsan uh, everyday, kundi nag-extra pa siya.
Mm.
So talagang nag-prepare naman talaga siya. So deserve niya rin na manalo po.
Sa pagtungtong ni Zion sa ikatlong baitang ng elementarya, patuloy pa rin ito sa paghubog ng kanyang sports.
Pinapractice na kasi namin siya. So, after school, um, gagawin muna niya lahat ng activities niya sa school. And then after that, may oras din siya for trainings. And um, lagi namin sinasabi sa kanya na lagi dapat siyang masanay sa balance. Um, i-balance niya yung oras niya sa training and um, academics din.
Mm.
And also, we are also proud na nag-excel din siya both academics and um, sports.
Mm. Dahil sa dedikasyon nito, isa siya sa naging kinatawan ng Cordillera Administrative Region sa Palarong Pambansa twenty twenty-five na ginanap sa Ilocos Norte. Isa rin siya sa nakapag-ambag sa labing pitong gintong medalyang nahakot ng rehiyon. Dalawa ang kanyang napanalunang ginto.
Mga coaches ko po at mommy and daddy.
Mm, bakit?
Because they supported me always.
Sa kanyang pagkapanalo sa kanyang unang pambansang palaro, bukod sa medalya, isa rin sa kanyang naiuwi ang mga makabuluhang karanasan niya sa kompetisyon, ang mga pagkakaibigang nabuo niya sa loob ng walong araw at ang mga nais pa niyang mapagtuunan ng pansin para mahasa ang kanyang talento sa kanyang sports na taekwondo.
Backflip ko po.
Hmm?
Backflip.
Dahil sa mga pagkilala at panalong natatanggap, patuloy raw siyang nabibigyan ng inspirasyon na pagbutihin pa ang napiling sports. Pero habang tinatahak niya ang landas ng tagumpay sa sports, isang hangarin din ang kanyang nais maabot. Ang madala niya ang lahat ng kanyang natutunan sa sports na ito sa kanyang pangarap na balang araw ay maging isang piloto. Vanessa Bugtong, R N G News.